Nabudol. Yan daw ang pakiramdam ni Mary. Hindi niya tunay na pangalan matapos pumirma sa isang form na inakala niyang para sa ayuda. Pero yun pala, isang petisyong amyendahan ng konstitusyon.
Basta sabi lang nila, two K, ganyan. Sa mga kaibigan ko, nalaman ko lang lately nung Miyerkules, ano daw yun, petition daw yun. Sabi ko, ala, nakalista ako dun. Sabi ko, <laughs> yari, sabi ko, parang na-scam.
Aminado siyang hindi niya lubos na naiintindihan ang charter change, kaya tanong niya.
Pwede ba yung bawiin?
Isa si Mary sa mga residente ng isang barangay sa Quezon City na pumirma sa signature campaign na may pangako umanong pera kapalit ng pirma. Ang kapitbahay niyang si alias Grace, litong-lito pa rin kung ano nga ba ang napirmahan niya. Pero
Chacha man o two K, either sa dalawa na yun, okay lang sa akin. Kaya pumirma ako. Alam mo naman kami, siyempre, mahirap lang po kami bilang sa mga squatter na katira. Siyempre, malaking bagay na po kami sa amin yung two K.
bago pa magpasko, natunugan na raw ni Senador Imee Marcos ang planong pagpapaikot ng pirma para amyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Sa paraang ito, kailangan ng pirma ng hindi bababa sa tatlong porsyento ng mga botante kada distrito at suma total twelve percent ng lahat ng registered voters sa bansa. Disyembre pa lang nakatanggap daw ng text message si Marcos kung saan nakalagay ang isang detalyadong timeline mula pagkalap ng mga pirma sa Enero hanggang sa pagsasagawa ng plebisito sa Hunyo.
twelve February to ten March, verification of, co- of signatures by COMELEC election officers as ordered by COMELEC en banc. Oh, talaga naman, saktong-sakto to. eleven March to eight April, conduct of public hearing if sufficient on um, April nine, Bataan Day. Ito pa. COMELEC prepares for the plebiscite.
Binaliwala niya raw ito noong una hanggang sa nakita niya mismo ang dokumento at isang source mula umano sa Kamara ang nagsabing ginagamit ang ayuda para manghikayat ng mga pipirma.
So sabi, eto kinakalat sa Congress, sabing ganon, that it looked fairly official. And certainly it came from um, very uh, hi- uh, very high-ranking members of uh, Congress, both staff and actual elected officials.
Okay.
Sa kumakalat na petisyon, gustong amyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng joint voting ng Senado at Kamara sa pagtawag ng Senate President o ng House Speaker. Mariing tinututulan ng mga senador ang paraang yan dahil mababalewala ang boto nila laban sa higit tatlong daang kongresista.
I uh, know that uh, the Senate is very, very uh, agitated about all this.
Hirit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, tigilan na ang panloloko at pagmamanipula sa mga Pilipinong nangangailangan ng ayuda. Giit niya, hindi charter change ang sagot sa gutom, kawalan ng trabaho at taas ng bilihin.
Magpakatotoo na lang daw ang mga nagsusulong nito na ang nais talaga ay buwagin ang Senado at palawigin ang kanilang termino. Sabi naman ni Senador J V Ejercito, masyadong maraming problema ang bansa at hindi nakatutulong ang pamumulitika. Eimor Santos, C N N Philippines.